Ako na. Ako na. Tama na.
Okay.
Dito yun yung paso. Namo oh. Oh.
What?
Yun.
No. Dito natin siya ilagay.
Hindi yan pangit yan.
Ikaw na magluto.
Mm.
Ako? Ako ba eh? Ako na.
Ano na yan?
Ha?
Ikaw na ang ano.
Ako na.
Uy, ang sarap! Parang hindi tokwa.
Guys. Bobby.
Sarap.
Hmm.
Welcome guys. Yeah.
What's up, guys? Welcome sa Shake Girl Channel, and tonight is another takeover vlog. So, together with pa rin, with Biloy. <laughs> Wait lang.
Nawa.
Ah, ah, makulit lang kulit eh.
At si Nico, time check muna tayo, guys.
Hindi.
Time check, time check. <laughs> Ganyan mag-crave ang mga tao dito.
Ang oras na.
Kami, magluluto po kami ngayon ng tofu square.
What's it where?
Kaya lang, yung aming tokwa ay nagayat na ni nanay ng ganito.
Anda. Ito.
So, dapat malalaki ito eh.
To.
Ang gagawin namin, square pa rin siya pero naka-cute size na siya.
Cute size na lang.
Di, huwag mo balatan, day.
Ah, okay.
I need mo lang yung ito. Ito lang.
Bigay ka ah.
Ah, okay.
Yan.
Bigay.
So, gayatin ko na itong tofu.
Oo.
Bigay.
Oo.
Kada bigay.
Square lang, di ba?
Kada bigay.
Oo, square lang.
Ito yun.
Yan.
Yan, yan, yan.
Ano yun?
Yan, goods na yan. Goods na yung ganito kalaki.
Yan.
Square goods na.
Square.
Ito.
<laughs> Ano maging square yan?
Rectangle na ba? Tofu rectangle na siya. Ano?
Kasi A S M R na lang natin ito dahil bubulungan na lang tayo dito. <laughs>
Anong oras na kasi? Tulog na ang mga tao.
Ayun.
Tulog na ang sambayan ng Pilipino. Kailangan din natin ng
Tagal mo yan.
Wala talaga dahil rectangle talaga siya dahil.
eggs.
Tagal.
Sige.
Tagal na. Tagal.
Wala na, rectangle na to. Hindi na to tofu square.
Tagal na.
Tofu rectangle na po siya.
Tagal na.
Mm.
Ito yung egg ko. Ano?
Malinis po ang kamay ko.
Yun.
Naghugas po ako.
Hindi, hindi ka naghugas na.
Hindi ito tama man na duwas.
Mamaya, mabash na naman kami dito. Mm. Bite size na lang siya.
Nagbubulungan na lang kami kasi si tatay nasa loob pag naghahagok.
Naghahagok na ang matanda.
Yahilip na si tatay.
Sabi ko, tayo mag-vlog pa kami. <laughs>
Magagising pa rin yan si tatay mamaya, wala pa si Iting.
So, idea po to ni Monica.
Lagay mo to. Pero.
So, bali, ipa-fry lang na po natin siya. Ito lang yung mga kailangan natin ingredients.
Egg. The flour.
The scoop.
Tapos na yun.
And the breadcrumbs.
Ako ano pwede na pasok.
Yes. Huwag mo ilahat dahil sobrang dami.
Yan na yan.
Yan, okay na yan.
Na.
Hmm. Maibsan lang ang ating pangungulila.
Hmm.
Oo eh.
Naglilihi na po si Monique.
Oo,
Ako na ah.
So, bali hindi nasunod yung first takeover vlog natin na sinabi natin ano.
Labi ito. Labi. Labi ito ah.
Ah.
I-update natin sila, mapapadalas na yung vlog natin.
Ito. Ano
Mga busy kasi si Monique ay nag-O J T na.
Nag-O J T na po ako eh.
Tapos ako naman, full time na ako sa pagiging mommy
Full-time mommy slash manager.
slash manager.
Five, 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 five.
Dalawa kasi ang anak niya. <laughs> Isang tatay at isang anak. <laughs> So guys, ganito lang yung gagawin natin. Ilalagay muna natin siya sa
Labi ito. Ako na.
harina muna. Oh, bet, bet, bit mo yung egg. Harina. Tapos, itlog.
Yun.
And then,
Yun. Lagay.
breadcrumbs.
Tinatanggal ko lang yung mga dilaw na ba dahon na.
Oh, dahil tanggalin mo.
Para
Be.
medyo ano na kasi siya.
Be.
Mm. Dito sa egg, mahal. Lagay mo sa egg.
Si Nico ay anong oras na, tirik na tirik pa. <laughs>
Anong oras na yun natutulog?
Si Dylan, tulog na yun. Binaba ko. Umiyak ba naman?
Umiyak si Dylan. Tinatulog pa po kasi ni Miloy si Dylan. Ah, ako na.
Ano ba? Na.
Nagmamarunong mo naman po.
Yan ka na naman eh. Sa pagiging ano mo eh.
Dito sa gilid.
Pagiging Jollibee mo eh. Yan ka na naman sa pagiging Jollibee mo.
Ah, labi.
Albi.
Labi bilang.
Albi.
Ito, chicken.
Hindi yan chicken. It's um, tofu.
Ito pa.
So, ayan.
Yan ang kalagihan ni Nicolo.
Ang tagal na po namin gustong gawin to. Nasa tiyan pa lang si Gia ni Ate Bing.
Hindi.
Naipanganak na lahat-lahat.
Lahat na.
Ngayon lang maipagagawa.
Si Ate Bing, hindi pa siya masyadong makatake over ng
Yes.
Uy, lag.
vlog.
Hindi, sira.
Hindi pa po masyadong makaano.
Pag doon na lang nag-update kay Gia, pero pag dito sa baba, hindi pa.
Hindi pa po siya maka... Hindi pa siya nakakababa simula nung umakyat siya na.
Hindi, nakababa naman nung nagpa-check up sa O B.
Ah, ah.
Marami pong vlog si, ano, si Gianna. Yun ang mauuna bago to.
Dami na.
Hmm, bago to.
Ang panganganak muna ni Ate Ubing.
I-coat mo ng ano ba ha? Ng gusto ha, Nicolay. I-coat mo ng gusto ha. Ay, basahin mo ng ano. Yun na, yun na, yun na. Alam na po ni Nico na, maasahan na. Oh.
Hmm.
Maanghang sa ano.
Kaya lang minsan na sobrahan.
Nasusobrahan lang. Oops. Lagay mo dito. Dito.
Papasok na siya, diba?
Mm-mm.
Papasok na siyang next school year.
Super bilis lang.
Ang sure feeling niya kay Dylan, ano, ka-age niya na.
Mm-mm.
Dinudumog-dumog niya si Dylan lagi. Lagi ko sinasabihan na baby pa si Dylan.
Wala kasi siyang kalaro dyan.
Excited siya sa kalaro. Kaya sabi ko, niya lang si Dylan.
Mm-hmm.
Magabardagulan yun sila.
Kakunot na nga noon ni Dylan eh. Oh, parang ganito pa lang. Ang sarap na.
Uy, laglag.
Dapat lahat, B, i-coat mo. Dapat ma-coat siya lahat.
<laughs>
Mm. Naririnig niyo po ba kami?
Hindi nila.
Baka kasi mauwing kami ni tatay. <laughs>
Ako na. Ako na. Tama na.
Okay.
Hmm, masarap.
Naway tuloy-tuloy na ang upload.
Tuloy-tuloy na may upload. Kada gabi nga lang ganitong oras.
Ito yun, masarap siya.
Kasi kayo may madalang kasi si Monique kasi hanggang alas singko siya.
Masarap. Ito sa samba.
Mm-mm.
Sarap pa siya na yun.
Ako naman, hanggang alas tres.
Sarap.
Kaya lang pag uwi ko ng alas tres,
Sarap.
Pagod na.
pagod na. Tapos, magabi na ang
Mm-mm.
Ang dami na ba?
kay Dylan.
Dami siya na yun, no? Dami.
Kwentuhin mo sila. Anong kwento mo sa kanila? Anong mga nangyayari sa araw mo? Nikolay.
Ano daw ang nangyari sa...
Yun na yun, no, paso. Damo, oh. Oh.
What?
Yun.
No.
Ay, naririnig ko si Gio.
Masarap siya na yun, oh. Ito yun. Sarap. Sarap siya na dito.
Dito kasi.
Ano, i-prepare ko ng kawali niya.
Mm-mm.
Uy, ilaglag. Nasa ito. Dami ko.
Tapos habang nagpiprito ako. Uy.
Kala ko mababurn out.
Uy. Burn out talaga yun, day. Okay na, Nikolay, lagay mo dito. Lagay mo dito, Kulay.
Wala na, wala. Wala na.
Mm-hmm. Lagay mo dito. Huwag na to, day. Kulang na sa egg.
Ang akin na yan.
Mm-mm. Oh, hugas ka muna. Bababa ka muna doon. Hugas ka muna kami.
Ito pa, oh, dami.
Mm-mm.
Wala na.
Ito yan, boy.
Dito na, dito na. Tama na.
Ano? Ito.
Hindi, maghugas na ikaw ng kamay.
Guys, ito. Ito pa, oh. Ito.
Lagay na.
Lagay mo ito na siya ito yan. Apa sila.
Ay, naka-play pala to?
Laki.
Hindi ko alam.
Siya.
Naka-play man.
Tapos ito na lagay, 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 lagay.
Ay, pusa.
Dahil wala siya. Ako na, ah.
Dami na lalabas.
So, ayan guys. Ito na yung nagawa ni Nico.
Ano yun?
Ayan.
Lagay.
Ipiprito na natin siya. Dito natin siya ilagay.
Hindi yan pangit yan. Pangit yan eh, pangit. Be, ako.
Ako na. Hindi mo kaya.
Bilis na.
So, habang, habang nagpiprito po ako, gagawin ni Ann yung ating,
Bilis na, be. Maya na, be. Maya na. Maya na, be.
Ayoko ng soy sauce sa mayonnaise. Tapos, um, pepper na konti. Tapos, kalamansi. Then, pino. Tapos, seasoning. Yun lang. Tapos, tansya na lang siguro sa lasa, panlasa.
oo, sa lasa. Kaya si Ann po ang pinag-ano ko ng sauce. Magaling magtansya ng lasa yan. Pasensya na po kung medyo mahina ang aming mga boses. Dahil mabubulahaw na po namin ang sambayanang tao dito sa bahay.
Tulog na ang nasa tabi.
Ano, ano na? Aw.
Sobrang ano niya pati, sobrang dali gawin, no?
Oo. Sobrang dali lang nito gawin talaga.
Mm.
Actually, nag-trending to, di ba?
Heart, be, heart, be, heart, be, heart yun.
Mm.
Oo.
Heart na.
Si nanay po pala nagpapahinga na rin.
Well, hindi heart yan.
Kasi maaga pa siya nag-aakyat.
Hindi heart.
Nagrelyebo sila ni Kuya Dada, ako Diana.
Hindi, oh. Ito yan, oh. Ito.
Dati nung maliit pa si Dylan, ganun din siya.
Hindi yan, hindi.
Uy, nagatalsik ko. Umalis ka.
Eh?
Nakatalsik ba eh.
Hindi naman na yun. Ang lambing siya, ano? Ang lambing.
Hindi, hindi, hindi naman siya nagatambing. Nagatalsik nga ni.
Ako naman, cool.
Ui-ui mo eh.
Diba? Bukas pare-parehas tayong puyat.
Ako na.
Hmm.
Ayos na.
Kala mo hindi maaga nagasipasok ay.
Kala mo hindi ito sa isang bangon.
Ako na. Ako. Ayos na. Ako na.
Hindi nga po pwede, mainit.
Eight ang lagi niya, no?
Dami oh.
Mm-mm.
Ito pa, oh. Ito pa.
Hala, kaingay mo. Kung paano kami magbulungan ngayon, ganun kagabulahaw. Ah, uh, lang, long. Para maluto yung tatlo.
Mm. Si Nico po, kaya po gising pa yan ngayon. Kumain pa ng matamis.
Tinira niya talaga yung binili.
Ito.
Hey, Nicolo!
Tinira niya yung cupcake na binili. <laughs>
Sabi ko deep fry, hindi naman na deep fry. Kung gusto niyo po i-deep fry, pwede rin naman para mas mabilis.
Ito, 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 ito.
Hindi yan pwedeng iluto.
Ang edad po ni Nico, ganito talaga yung mga hindi na pwedeng pagsabihan. Abo, lambing pa oh.
Lambing.
Lagi po yung nasa kwarto namin dati. Siksik din siya dito.
Adik yan kay Dylan eh.
Masarap po. Sarap.
Ang sarap.
Kasi dapat ng spice. Ano? Kasi the spice.
Hindi to fries.
Ayun o.
It's tokwa.
Isang ba siya
Mukulay. Kwentuhin mo daw sila, be. Kwentuhan mo daw sila.
Some of the sauce is Spunky the zombie? Spunky?
Hindi sila makaka-relate sa sinasabi mo, be.
Some of the zombie.
Yan. Sobrang cute. Nakikita niyo po ba? Parang ang sarap. Ganito parang ang sarap na. Para siyang ano, tinapay.
Yun! Zombie.
Yung bizcocho na pa box, day.
Is that the chicken paint?
Mm. Excuse me.
Ito, nalagay ito ah. Ito na no, lagay ito ah, lagay. Ito na.
Diba? Yung paminta, day, nandiyan na.
Mm-mm.
Lagay ito. Naglag. Hmm? Wala man. Dami yan. Wala? Yun, lagi na.
May electric seasoning pa yan, day.
Ikot mo, ikot mo.
Oo. Okay ko na.
Ikot mo, ba, ikot mo. Ba, ikot mo, ikot.
Yan.
Ikot mo, ikot. Ikot mo la, tita. Ikot mo. Ikot mo, tita.
Mamaya na.
Okay, ito yan to ah.
May naghanap pa ni tita.
Look at the...
Lagay mo to ah.
Yun.
Lagay mo ah.
Basta na golden brown.
Lagay mo.
Mm-mm.
Marunong pa siya ay. Ikaw na magluto.
Yan.
Ako?
<laughs> Sige, sige, sabihin niya.
Hindi eh.
Ha?
Lagay mo. Ito ay. Yes.
Be, ang ingay mo.
Eh.
Ang sabi ko.
Ang ingay mo, eh.
Lagay mo.
Diba hindi ko ba yan hapon yung ano ha, niluto ko sobra.
Ano ba?
Mm-mm.
Ikot mo ah.
Tansyahin mo lang muna, tikman-tikman mo lang muna.
Sabi ikot ah. Ako na ah. Ako na.
Nakikita ko sa iba, naglalagay pa sila evaporated milk eh.
Ako na ah.
Ano kaya lasa nun?
Ako na.
Yung iba, parang medyo may ano.
Ako na. The cheese is uh, the cheese.
Pero yung ibang mayonnaise, meron din talaga ng evaporated.
Mm.
Sarap ako ah. Baba siya na ah naman.
Wait lang siya
Ako na. Ako na ba eh?
Ano alin?
Ako na. Ha?
Ikaw na ang ano.
Ako na.
Ang alin?
Ako na.
Ang aking boy.
Ako na. Ako na. Ako na.
Hindi mo to kaya, mainit to.
Hindi na. Ito ah. Ako na.
Mm-mm. Nagkakati ang kamay ni Nico.
Ay, okay. Hindi siya mapakali, oh.
Si Nico ay nag-i-explore talaga siya.
Age na ng pag-explore niya.
This four.
Lahat ng gusto niyang makita ay gusto niyang subukan or ma-experience ba.
Masarap kaya ito.
Oo, oo, oo.
Sauce kasi ang magbibigay ng lasa dito, guys.
Oo, wala naman lasa yun eh.
Sad.
Kaya sarapan mo yan.
So ito, tikman natin.
Perfectin yan, guys.
Sarap siya. Sarap na. Sarap. Damay. Tama. Sarap sila bakit?
Kutsara lang kay Baby.
Sarap. Nilagay niya siya ngayon niya sarap siya. Sarap. Tama. Sarap na. Tama.
Di ba mabilis lang? Parang wala pang ano, thirty minutes. Ay, ay, ang Diyos ko, ano ko, huwag kang tumapat dito. Anong sabi mo yung kawali?
Isip ko eh.
Nicolas.
Pasok ka dyan, sige.
Kainit, Diyos ko.
Isip ko.
So, nagiging candidate na naman ang lugar namin sa kainitan.
Kaya nga, nagkansela na nga ng pasok na.
Oo.
Sa sobrang init.
Sa ibang lugar, kansela na yun.
Nagkakansela na sila ng pasok. Grabe nga kasi kanina, daw parang malusaw ka na sa init din eh.
Sa init.
Sa inyo po ba, mainit din?
Oo, may ibang ano nakita ko forty-one degrees. forty-two degrees.
Yeah.
Isipin mo yun. Sa atin ng thirty-one, init na init na tayo. Okay na to. <laughs> Okay na to.
Okay na to.
Yun na to. Bagay man, bagay.
Wala tayong konting oyster. Mas masarap.
Sarap. Kasi sa asin siya. Ang asin mo.
Ano ba yan, Nicolay?
Asim!
Bakit yan siya maasim?
Asim siya. Asim. Look.
Wait, eh.
Tama. Akin.
Mm-mm. Asim. Ay, sorry, sorry.
Oo. Magdahan-dahan ka, Nicolas.
Hindi eh. Ano? Ayan. Pa?
Hindi masarap.
Hindi asin.
Malapit na tayo sa exciting part, guys.
Saglit lang naman to, guys.
Sobrang dali lang talaga niya.
Parang quickie ano lang, merienda.
Ganda na.
Mm.
Ganda na. Ganda.
Kaya kung wala kayo maisip, kung may bisita kayo, tapos may tofu kayo, ganito lang gawin niyo, no?
Mm-mm.
Meron pa to.
Kapag sobra-sobra yung tokwa nyo,
Mm.
Nagsasawa na kayo sa prito-prito.
Yan.
Experiment. Experiment lang guys.
Lagay mo to. Lagay.
Hindi nga, pwede.
Lagay one.
Nicolo.
One na.
Nicolo.
Matatapos na kami, boy. Okay na, okay na, boy.
Ah.
Na, boy.
Ay, okay na. Sabi yun.
Ganun lang. Ay, madali.
Sobrang dali, diba? Tapos na.
Simpleng merienda lang. Kailangan lang ng breadcrumbs, harina.
At pampalasa. Okay na to guys. Wow! Sobrang sarap.
Tapos na.
Mm. Sobrang ganda. Here's the finished product. Ay, hindi pa pala to finish. Yung pagkaprito lang. Wow! Lagyan na natin yung ating sauce. So, dapat ang consistency talaga nito ay medyo runny.
Mm-mm.
Para kakalat siya. Pero, kasi nakulangan kami sa mayonnaise.
Yeah.
Tapos, goods naman yung lasa niya. Masarap pa rin naman.
Mm.
Diba? Titira pa lang na lang tayo dito. Ang sarap ng reno.
Mm-mm. Pampalaman nga yun siya ng tinapay.
Naiyak si Gia.
Mm-mm.
Naririnig ko. Ayan. Tapos may pa-eme-eme tayong garnish. Garnish tayong ano dyan. Onion leeks. Ayan, natumawa si Gia.
Mm-mm.
Si Gia ba yun? Si Dylan?
Hindi.
Ang bango, ang sarap.
Hanggang
Ayan, sige. Goods na yan, dahil.
okay na.
Masarap siya na yan.
Hmm. Ang isang reason pa kaya ganitong oras kami nag-vlog.
Mommy, share.
Sasalubungin namin yung birthday ni Ate Bea.
Pero sa ano yun?
Oo, sa sunod na.
Sa vlog birthday niya na.
Doon na yun yan.
So, tikiman time na.
Tikiman time tayo. So, tikiman time.
Tikiman time.
Ay, wala si nanay.
Oh, oh,
Kuha ka tinidor tayo. Kain tinidor.
bukas mo eh. Wow. Bilisan niya, lagay ng ilog yan.
Sabi mo.
Lagay ng ilog.
Tulog na kasi si tatay. Nakakahiya gisingin.
Mm.
Sarap.
Dip, dip, dip dito.
Eh.
twenty-four.
Sarap.
twenty-five.
Hmm.
What? Ang sarap.
Mm.
Tikman mo, be. Parang hindi tokwa.
Mm.
Sarap.
Uy, ang sarap.
Sarap yun.
Mm.
Grabe.
Sarap.
Hindi ako makapaniwala. Ganito ang lasa.
Ang
Guys, ang sarap, try nyo.
Sarap.
Nag-combine yung crunchy dun sa sauce niya.
Mm-mm.
Sarap yun.
Sarap.
Hindi mo makakalaing tokwa lang to, guys.
Mm.
Grabe.
Bobby. Ini aneh. Yun. That's your guys. Bye-bye.
<laughs> Ah, ang
Nga pa.
Bye-bye, guys.
sarap.
Ito, guys.
Mm.
Bye-bye, guys.
Sarap no?
Ang sarap niya. Hindi, hindi ako mapaniwala tokwa lang siya.
Actually, pwede na siya pang merienda, pang patlak-patlak sa mga ano, ganap-ganap.
Oo. Oo.
Ah.
Kasi hindi naman siya maano yung lutong niya.
Mm. Ano ba sa Korea?
Meron mo siya. Mm.
Tokwa-tokwa lang sila. Ang dami nilang mga recipe sa ano, tokwa.
Ang sarap.
Mm. Panalo.
Eh.
The best to guys.
Eh.
Hindi ako mahilig sa tokwa pero grabe.
Eh.
Mm. Same din.
Ang sarap.
Sarap. Iba yung lasa niya sa ano.
Ano baso?
Ordinary prito lang din, no?
Ano baso, tita?
Mm-mm.
Wait lang.
Baso ka? Ang sarap. Kala ko M M lang yung mga napapanood ko.
Ang sarap nga. Try nyo rin.
Gawin niyo po to. Hindi kayo magsisisi. Balik po kayo dito sa video na to kapag hindi masarap.
Mura lang.
Ano ba?
Ha?
Ano?
Ayaw? Sige nga din.
Hindi siya nakauli. Actually, hindi ako mahilig sa tokwa.
Ako din.
Pero ang sarap nito. Masarap pala i-combine ang lino sa ano, mayonnaise.
Oo. Parang pwede pang gamitin yung sauce na yan sa ibang
Mm. Pwede rin siya pang ano, pang palaman, ganun.
Patikman mo kay Gigi.
Sarap.
Ay, iyak si Gigi.
Oh, sarap.
Sarap, tikman mo. Parang hindi tokwa.
Mm.
Crunchiness. Sarap.
Mm.
Masarap.
Bibigyan mo si Lola? Bibigyan mo si Lola?
Ito. Ba, mata.
Mm.
Hindi ko lulay.
Bibigyan mo si Lola? Mm. Pakain mo kay Lola.
Natikman nyo na eh.
Oh, bigyan mo si Lola.
Na, nice to.
Nagising si nanay.
Ito,
Oh, ayun na, bigay niya daw sa'yo.
Wow, thank you.
Sarap na eh.
Ano yun?
Nga. Luto tunay na karne ah.
Dahil hindi tokwa eh.
Sarap.
Hmm. Sarap. Bigyan mo si Ubeng.
Hmm?
Atin.
Bigyan mo si Ubeng.
Wala pa na ito. Ito, bigyan niya.
Mm.
Sarap. Nagising si Nan. Sarap pa niya, oh. Lasang tokwa.
Sarap. Mm.
Hmm. Gago ko ni tatay.
Mm. Mm.
Sarap nito lang. Gusto yung daddy mo.
Sarap. Uwi ba yun?
Hmm. Sa bukid lang naman ay. Oh, antok ka na.
Ito mo?
Dala natin si Ate Bing.
Mm-mm.
Lagay natin itong ditong part. Hindi naman ito nagalaw.
Ngayon lang ako nakakain ng ganito.
Lagay natin kay Shake Girl.
Sarap po.
Sayang hindi natikman ni tatay. Tulog na si tatay. Ah, alam ko na. Yung lasa niya pala, parang nuggets, nay.
Mm-mm.
Yung lasa niya parang, parang, parang nuggets.
Ding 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 ding. Sarap.
Ayan, G R meron pa.
Sabi siya,
Bigay ko lang ito kay Ate Bing.
ilagay.
Tabi, tabi. Lagay natin ito kay Dad.
Okay.
Okay, go. Babay na. Oh, malaglag! Malaglag ang cellphone! Si Nicolo naman.
Bye-bye!
Ano yan?
Dali.
Sobrang sarap.
<laughs>
Promise.
Dami dito.
Ano to?
Tokwa?
Uh, tofu square.
Dali.
Kaya lang bite size na lang kay kay size na siya.
Huh? Anong dali? Mm-hmm.
Napakasarap yun.
<laughs> Dami yan?
Dami yun.
Ano, perfect mo ang
Sing siya, sing.
ang lutong ng tokwa
Sing siya.
Hmm.
at saka ang sino gumawa ng sauce?
Sabi ko sa'yo kay Da. Sauce. Si Auntie Ann yung pinagtansya ko ng sauce eh.
Ano yan, no? Yun yung mayonnaise, ano?
Yeah. Yeah.
Tama na.
<laughs> Hindi gising nga eh.
Gising. Laki ng mata.
Ay, laki mata niya eh.
Mulat siya. Sarap, no?
Oh.
Bep, bep, bep.
Dito sa linggo na tayo.
Dali na, mag-vlog na kayo doon. Dali na.
Hindi, magbabay na tayo.
Oh, bablog na doon.
Salamat.
Please.
<laughs>
Huwag ka magligid dyan.
Ito dito ah.
Kung saan saan ka nagpunta.
Dito ako ah.
Thank you. Sarap.
Thank you.
Buwan kita?
Bye-bye.
Ha?
Kaya lang.
Thank you, ma.
Sige nga.
Thank you much daw.
Sige, sige. Habang yung isa dito, tulala, tulala.
Maaantok na yun. Aantokin or hihingi pa ng gatas?
Nakahingi pa ng gatas.
Mm.
Uy, napanganga din.
Hmm? Hindi ka rin? Hmm, ganun nga siya, oh. Hmm, ikaw din. Daddy mo na.
<laughs>
Hmm. Bawal pa sa'yo ito. Hmm. <laughs>
Grabe yung mga girls eh. Ito, masarap.
Sarap. Pwedeng ano, mami.
Mm.
Pwedeng merienda, pulutan. Pang ano din, pwede rin siguro pang kanin.
Okay na tayo?